Pag-uulat mula naman sa himpilan ng DWAL-FM, RadyoTotoo, CMN Batangas.
CMN Live Nationwide.
Renz Belda, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga, Ariel, magandang umaga, Pilipinas. Bilang bahagi ng pagdiriwang ng Women's Month ngayong Marso, isang job fair para sa mga kababaihan sa lungsod ng Batangas ang isinagawa ng City Social Welfare and Development Office na tinaguriang Trabaho para kay Juana. Ayon kay CSWD Officer Yasmin Candaba, layunin ng naturang gawain na mabigyan ng oportunidad sa trabaho ang mga Juana habang tinutulungan ang mga kumpanya na makahanap ng kwalipikadong empleyado. Humigit kumulang sa 60 aplikante ang lumahok dito kung saan 31 qualified habang iba naman ay nakatakdang kumuha ng exam at sumailalim sa interview. Kabilang sa mga kinakailangang posisyon ay ang production operator, sales lady, cashier, front desk officer, receptionist, admin staff, clerk assistant, bookkeeper at iba pa. Katuwang ng CSWDO ang Public Employment Service Office o PESO at ang Kalipunan ng Liping Pilipina o Kalipi sa pangasiwa sa job fair. Mula sa DWAL-FM 95.9, ito si Renz Belda ng CMN Batangas, nag-uulat live para sa CMNPilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Renz Belda, mula po naman sa himpilan ng DWAL-FM, RadyoTotoo, CMN Batangas.